Yan, hello, hello everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan, dito na naman po tayo. It's December 5 na. Ang bilis ng panahon. December 5. Ano ba yun? No? Sa napakabuti ng ating God at patuloy tayong maglingkod sa Kanya, patuloy tayong go on. At palapit ng palapit ang Pasko. Palapit ng palapit at parami ng parami din ang ating mga gastusin <laughs> sa bahay. Mga gastusin, di ba? <laughs> Mga, syempre, yung mga ibang needed, mga ibang church, mga ibang, syempre, yung humihingi ng mga tulong, kaya palapit ng palapit. Yan, so dumadami ang gastos. Anyway, just keep on praying and trusting God kasi He will provide naman, di ba? Yun lang talagang you need to tighten your belt talaga sa dami ng gastos, no? <laughs> Yun. Pero masaya naman kahit papaano, 'di ba? Kasi alam natin na nandiyan ang Panginoon, alam natin na nandiyan siya nagpo-provide. At yun, yung wag lang tayo magkasakit, 'di ba? Is okay na. Once a year lang, pero <laughs> yun nga, kailangan na i-budget po ang lahat. So I hope na related kayo at yung mga ibang mga kasama natin, ganyan talaga ano, pag December. Giving. It's better to give than to receive, sabi nga. And giving, sharing, 'di ba? Ibabalik naman ng ating Panginoon 'yan. So, yun. So, muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you all. Daming lang. <laughs> Bye for now. Yan yung park.